Negosyo sa halagang fifty thousand pesos. Alam mo ba na ang fifty thousand pesos ay kaya nang makapagsimula ng negosyo na kayang kumita ng malaki? Kung naghahanap ka ng siguradong pagkakakitaan, sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang anim na negosyo sa kapital na fifty thousand pesos at may potensyal na magbigay sa iyo ng tuloy-tuloy na kita. Kaya I highly suggest na tapusin mo itong video dahil magbibigay din ako ng mga tip at diskarte sa bawat negosyong ito para talagang siguradong mapapalago mo ang fifty thousand mo. Ang number one ay motorcycle wash o mini car wash. Isa sa mga negosyong pasok sa kapital na fifty thousand pesos ay ang motorcycle wash o mini car wash. Simple lang ang konsepto pero malaki ang demand, lalo na sa mga lugar na maraming motor at sasakyan. Sa halagang thirty thousand hanggang fifty thousand pesos, pwede ka nang magsimula ng maliit na setup na may pressure washer, hose, sabon, sponge at simpleng tent o bubong para sa shade. Maganda itong negosyo na to dahil araw-araw libo-libong motorista ang nasa kalsada at lahat ng motor o sasakyan ay nangangailangan ng linis. Kung nasa barangay ka o malapit sa highway, siguradong may dadayo para magpalinis ng motor o kotse. At kung strategic ang lokasyon, kahit simpleng motorcycle wash lang, mabilis ang balik ng puhunan. Halimbawa, kung singil mo ay fifty hanggang seventy pesos kada motor at nakakapag-wash ka ng sampu hanggang dalawampu sa isang araw, may kita ka na agad na five hundred hanggang one thousand four hundred pesos. Kapag car wash naman, karaniwang one hundred fifty hanggang two hundred bawat unit. Kaya mas malaki ang kita kahit mas matagal gawin. Siyempre, kailangan mo ring ayusin ang business permits para legal ang operasyon. Barangay clearance, mayor's permit, D T I registration at B I R registration ang basic requirements. At madalas itong aabot ng three thousand hanggang six thousand pesos depende sa lugar. At ito ang tip para mas attractive sa customers. Mag-offer ka ng libreng simpleng serbisyo tulad ng tire block para sa motor o vacuum para sa kotse. Maliit na dagdag effort pero malaking value sa customer. Sa tamang lokasyon, consistent na serbisyo at konting marketing, ang motorcycle wash o mini car wash ay pwedeng maging steady income source kahit sa kapital na fifty thousand pesos. Ang number two naman natin ay ukay-ukay business. Isa pa sa mga pinakapatok na negosyo ay ang ukay-ukay business dahil hilig ng mga Pilipino ang mura pero maganda at branded na damit. Kahit saan ka pumunta, mapapansin mo na laging may bumibili sa ukay dahil sulit at praktikal. Kung may fifty thousand pesos ka, sapat na ito para makabili ng isa o higit pang bundle ng damit mula sa supplier at makapag-set up ka ng maliit na pwesto sa bahay, sa tabi ng kalsada o kahit online selling. Ang kagandahan ng ukay-ukay ay malaki ang tubo kada item. Isipin mo kung makakakuha ka ng damit mula sa bultuhang pagbili sa halagang twenty pesos hanggang fifty pesos bawat isa. Pwede mo itong ibenta ng one hundred hanggang two hundred pesos depende sa brand, style at kondisyon.
Minsan, may mga branded na items na pwedeng ibenta ng mas mataas. Sa ganitong sistema, posible mong madoble o matriple ang puhunan. At kung maganda ang display at malakas ang lokasyon, mabilis ang balik ng puhunan dahil araw-araw may customers na naghahanap ng mura at magandang damit. Ito ang tip sa negosyong ito. Huwag agad ilabas lahat ng items. Piliin mo muna ang pinakamaganda at gawin itong main display para makahikayat ng customers. Ang iba, pwede mong ihalo sa mga promo gaya ng twenty pesos sale o bundle deal para mas mabilis maubos ang stocks. Kung gagamit ka naman ng social media gaya ng Facebook Marketplace, Shopee o TikTok Shop, siguraduhin na malinaw ang pictures at may maayos na caption dahil malaki ang naitutulong nito sa online sales. Isa pa, creative presentation ang susi dito. Kahit simpleng rack o hanger lang, kung maayos ang pagkakadisplay, mas maganda ang dating sa customers. Pwede ka ring magdagdag ng konting ilaw para mas mapansin ang tindahan mo lalo na kung nasa gilid ka ng kalsada. Ang ukay-ukay ay hindi lang basta pagbebenta ng second-hand clothes, kundi pagbibigay ng experience sa customer na makahanap ng good deals at hidden gems sa murang halaga. Sa sipag, tiyaga at tamang diskarte, ang ukay-ukay business ay hindi lang basta maliit na negosyo. Isa itong pwedeng gawing long-term income source na patuloy na lalaki basta't consistent ka sa kalidad ng paninda at marunong kang mag-alaga ng customers. Ang number three ay milk tea o fruit shake stall. Malakas ang demand nito lalo na sa mga kabataan at estudyante dahil refreshing, masarap at pasok sa budget. Sa halagang fifty thousand pesos, kaya mo nang bumili ng basic equipment tulad ng blender, sealer, machine, cups, straws at initial stock ng tea leaves, powders, syrup, gatas at prutas. Ang maganda sa negosyong ito ay mataas ang tubo per cup. Halimbawa, ang cost ng isang serving ng milk tea ay nasa fifteen pesos hanggang twenty pesos lang. Pero maibebenta mo ito ng fifty hanggang seventy pesos depende sa lokasyon. Ibig sabihin, posibleng triple ang balik ng puhunan. Kung fruit shake naman, halos ganoon din ang margin dahil mura ang prutas kapag binili ng maramihan. Ang dapat dito ay pumili ng magandang lokasyon gaya ng malapit sa eskwelahan, opisina o mataong kanto dahil dito malakas ang benta ng ganitong klaseng inumin. Pwede mo ring i-combine ang milk tea at fruit shake sa iisang menu para mas maraming pagpipilian ang customers. Mahalaga rin ang branding at presentation. Mas naa-attract ang customers kung unique ang flavor names, maganda ang packaging at Instagrammable ang inumin. Kahit maliit ang stall, kung malinis at maayos ang setup, tiyak na mas madali kang magkakaroon ng suki. Sa sipag at consistency, ang milk tea o fruit shake ay pwedeng maging mabilis ang balik ng puhunan at magandang stepping stone para sa mas malaking food and beverage business. Ang number four ay cosmetics o skincare reselling.
Isa sa mga mabilis na lumago na negosyo ngayon ay ang cosmetics at skincare reselling. Sa kapital na fifty thousand pesos, pwede ka nang magsimula bilang reseller o distributor ng mga kilalang local at international brands. Malakas ang market nito dahil karamihan sa mga Pilipino, lalo na ang kababaihan, ay handang gumastos para sa skincare at makeup, mula teenagers hanggang working professionals. Kung bibili ka ng maramihan mula sa suppliers, mas mababa ang presyo per item at mas malaki ang margin. Halimbawa, kung nakabili ka ng lipstick sa halagang one hundred pesos wholesale, pwede mo itong ibenta ng one hundred eighty hanggang two hundred pesos. Sa skincare naman tulad ng serums o moisturizer, ang tubo ay pwedeng umabot ng thirty percent hanggang fifty percent depende sa brand at demand. Ang maganda pa dito, hindi ka limitado sa physical store. Pwede mong gawin ang business online gamit ang Shopee, Lazada, Facebook Marketplace o TikTok Shop. Malaking tulong ang social media marketing lalo na kung gagamit ka ng short videos para ipakita ang effectiveness ng produkto. Ang importante dito ay mag-focus sa trusted at legit na suppliers para siguradong authentic ang items mo. Kapag nakuha mo ang tiwala ng customers, babalik at babalik sila sa'yo. Pwede ka rin gumawa ng bundles o starter kits para mas attractive sa first-time buyers. Sa tamang supplier, maayos na branding at consistent na online promotion, ang cosmetics at skincare reselling ay isa sa pinaka-profitable na negosyo na pwedeng simulan sa kapital na fifty thousand. Ang number five naman natin ay Party Needs Rental. Isa din sa mga magandang simulan ay ang Party Needs Rental Business. Malakas ang demand nito dahil halos lahat ng okasyon sa Pilipinas ay may handaan, binyag, kasal, birthday at iba pang family gatherings. Kahit simpleng selebrasyon, laging may upuan, mesa at tent na kailangan. Kaya siguradong may market ka sa negosyong ito. Sa kapital na fifty thousand pesos, kaya mo nang bumili ng ilang dosenang plastic chairs, folding tables at kahit maliit na tent setup. Pwede ka rin magdagdag ng basic sound system para sa mga events. Ang kagandahan nito ay hindi consumable ang mga gamit. Ibig sabihin paulit-ulit mong mapapaupahan sa iba't ibang customer, kaya mas mabilis ang balik ng puhunan. Halimbawa, kung ang isang set ng mesa at sampung upuan ay ipaparenta mo ng three hundred hanggang five hundred pesos per event at meron kang sampung set, pwede ka nang kumita ng three thousand hanggang five thousand pesos sa isang event lang. Kung madalas ang bookings, malaki ang potensyal na kita buwan-buwan. Ang tip ko dito ay mas maganda kung gagawa ka ng simple pero malinaw na price packages. Halimbawa, table and chair set o kaya bundled package na may kasama ng tent at sound system para makakuha ng customers. Gumamit ng Facebook page at barangay connections dahil doon madalas kumukuha ng renta ang mga kapitbahay. Sa tamang diskarte, sipag at pag-aalaga ng gamit, ang Party Needs Rental Business ay isang pwedeng maging steady income.
Ang number six naman ay ready-to-wear clothing. Isa sa mga negosyong pwedeng pasukin gamit ang fifty thousand pesos ay ang pagbebenta ng R T W o ready-to-wear clothing. Malakas ang market nito dahil lahat ng tao ay bumibili ng damit, bata man o matanda. Sa halagang fifty thousand pesos, kaya mo nang bumili ng wholesale clothing mula sa suppliers at magbenta sa tatlong paraan. Online sa Shopee o Lazada, social media gaya ng Facebook at TikTok, o kaya naman ay sa tiangge o maliit na pwesto. Ang kagandahan ng R T W business ay mataas ang flexibility. Halimbawa kung nakabili ka ng isang t-shirt sa halagang eighty pesos sa wholesale, maaari mo itong ibenta ng one hundred fifty hanggang two hundred pesos. Kung dresses o mas stylish na items naman, mas mataas ang patong. Sa online selling, importante ang malinaw na product photos, size chart, at mabilis na reply sa customers para mas tumaas ang sales. Sa tiangge o physical stall naman, malaking tulong ang magandang display. Gumamit ng mannequins o clothing racks para mas maging attractive sa bumibili. Pwede mo ring itarget ang niche market, halimbawa R T W clothing para sa estudyante, office wear o pang teen trends. Kapag natutunan mong kilalanin ang audience mo at nakapag-build ng suki, mas mabilis ang balik ng puhunan. Sa tamang supplier, magandang display at diskarte sa online marketing, ang R T W clothing ay isa sa pinaka-profitable at madaling palaguin gamit ang kapital na fifty thousand pesos. At yan ang anim na negosyo sa kapital na fifty thousand. Tandaan mo na bawat negosyo ay may kasamang sipag, tiyaga at tamang mindset. Kaya kung handa ka na, simulan mo na ang iyong negosyo at baka ito na ang maging susi sa pagyaman mo. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang i-like at i-share para madami pa ang makaalam. Pindutin mo na din ang subscribe button para kapag nag-a-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!